Hello guys. Mitas tayo ng ano guys, kalamansi. Maraming bunga, gawin natin juice. Ito yung tinanim ko na saging guys. Hala, natumba. Tumba lagi siya oh. Ay, laki ng puso oh. Mitas tayo ng kalamansi. Ayan oh, daming bunga pero maliliit. Hindi siya ganito na lang talaga siya kalaki dahil walang ulan. Sayang. Ayan. Hindi siya lumalaki lalo. Ang daming bunga. Ayan oh. Mitas tayo. Maraming bunga. Ilang beses na ito kinuhaan. Ginawa naming juice ng mga anak ko. Ayan oh. Gawin naming juice. Ang kalamansi juice. Ayan.